Maayong adlaw, ani ang mga balita karong adlaw. Philippine National Police pabiling full alert alang sa annual procession sa Black Nazarene o Traslasyon nga ipahigayon karong January 9 nga gitakdang salmutan sa minilyon ka mga devotees. Si PNP spokesperson Leonardo Carlos miingon nga ang mga police personnel gikan Camp Crame gipaandam na in kaso og manginahanglan og dugang sundalo nga mobantay sa traslasyon.
Now, wala naman po. We don't see a connection nung mga tatlong insidente. Wala, hindi siya connected. It's not an organized activity or act to sow fear among the citizenry. Ano siya, is mga individual incident siya. So hopefully dito sa darating na Lunes ay hindi naman po, hopefully wala akong magbabalak ng masama para sa tayo nga, ang gusto natin, mas less yung nasasaktan. Eh, sana naman ho, ganun din ho para ang ating, wala ho tayong ibang kasama na iisip po ng masama at masaktan yung ating mga kababayan.
So there's no need, sir, na parang to recommend na parang wag lang yung lessen lang yung time na nasa maraming tao na ipoprosesyon.
Wala pa naman po. I'll be asking the NCRPO. Currently, ang effort is to clear the streets na maaari, kasi nakayapak, no? Yung maaaring may mga masaktan, yung clinic clear nila yung dadaanan, sisiguruhin walang matatalas na bagay na maaaring makasugat sa kanilang mga paa. At then yung mapaluwag, yung dadaanan, yung mga nakaparadang sasakyan ay aalisin. And all the preparations are being made by the local government unit of Manila.
Ang PNP gipaubos sa full alert status human mideklarar si President Rodrigo Duterte og state of lawlessness sa nasod human sa pagpamomba sa Davao City niadtong miaging tuig. Formal nga gisugdan ang 9 ka adlaw nga novena alang sa kapiestahan ni Señor Santo Niño kaganinang kaadlawon pinaagi sa usa ka Walk with Jesus. Ang prosesyon nagsugod alas 4 sa buntag gikan sa Fuente Osmeña ug gitapos sa Basilica Minore del Santo Niño diin gisugdan ang unang novena Mass. Sa iyang homilya, si Father Pacifico Nohara, ang rector sa Basilica, giawhag ang publiko nga mopakita og care, love and compassion ngadto sa mga street children nga gipang-abuso.
Magdala unta kanato sa tiunay nga paghigugma sa usag-usa, ilabi na sa mga kabataan ug sa tanang mga mahuyang sa atong katilingban. Ug usbon ko, unta kini atong gisugdang nobenaryo, atong paningkamutan nga makatambong kita hangtod sa pagsaulog sa kapistahan.
Mga higala, mahimo ninyo makita live ang Novena Masses gikan karong adlaw hangtod sa January 13 sa www.sunstar.com.ph. Samtang ang replays niini makita sa cebu.sunstar.com.ph/sinulog.
Mga contingents nangandam na alang sa Sinulog sa lalawigan ug barangay. Si Tovia Kaiko Galion sa report.
Focus na sa practice ang mga contingent sa Sinulog sa Kabataan sa Lalawigan ug Sinulog sa Barangay nga ipahigayon karong Sabado ug Domingo, January 7 and 8, dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Ang contingents gikan sa Municipality of Asturias miabot kagahapon sa Cebu City Sports Center ug matod sa ilang choreographer nga si Walter Betito, dako ang kausaban sa ilang presentasyon alang karong tuiga. Ang Municipality of Asturias moapil sa Sinulog sa Kabataan sa Lalawigan. Sa miaging tuig, kampiyon ang Asturias sa Sinulog sa Kabataan sa Lalawigan, Secondary Division. Moabot sa 700 ka tawo ang production team sa Asturias, lakip niini ang 100 ka mga dancers nga mosayaw karong Sabado. Matod ni Betito nga 6 million pesos ang budget sa ilang presentasyon. Gawas sa contingent sa Asturias, grabe na sab ang practice sa first-timer nga Pundok Sambag Uno nga moapil sa Sinulog sa Barangay nga ipahigayon karong Domingo. Si John Michael Andrade, ang choreographer sa grupo, miingon nga daghan sila gikaproblemahan lakip ang pagpangita og dancers. Apan bisan pa man niini, moapil gihapon sila sa Sinulog-based category. Ang tema sa Pundok Sambag Uno kabahin sa mga panghitabo sa Dakbayan sa Sugbo. Tovia Kaiko Galion, USJR Intern, SunStar Pilipinas.
12 sa 158 ka mga piniriso nga mieskapo sa North Cotabato District Jail ang nasikop karong adlaw. Matod ni Police Superintendent Emmanuel Peralta, North Cotabato Police Director, nga ang mga nasikop og balik mao sila si Jason Angkanan, Wenny Corimo Corota, Faisal Tiburon, Joselito L. Tumines, Jerome Ugit, Melvin Antipuesto Cañete, Muhammad Mama, Rolly Dinampo, Faisal Bansilan, Ginda Angkil, Richel Valles Flores ug Joreste Robles Perdido. Matod ni Peralta nga ang mga nasikop balik nga mga piniriso gi-turn over sa North Cotabato District Jail. Way labot ni Flores ug Perdido kinsa naa sa kustodiya sa Matalam Municipal Police Station. Aduna say unom ka mga piniriso ug usa ka village councilman ang napatay ato sa hot pursuit operations. Sigon ni Peralta nga ang North Cotabato PNP padayong nangita sa nahibiling mga pinirisong miiskapo. Moabot sa 3,646 nga jaywalkers ang nasikop sa Davao City Transportation and Traffic Management Office sukad giimplementar ang Anti-Jaywalking Ordinance niadtong December 1, 2016. Si CTTMO Head Rodelio Poliquit miingon nga kasagaran sa mga nasikop, mga estudyante o trabahante. Aduna sab daw mga langyaw ang gidala sa ilang opisina tungod sa jaywalking. Sigon ni Poliquit nga ang pag-implementar sa Anti-Jaywalking Ordinance sa Davao City's major thoroughfares gilaumang modisiplina sa publiko ug aron siguruhong luwas sila sa paglabang sa kadalanan.
Mga higala, here are the latest news in Bacolod, Baguio, Pampanga, Cagayan de Oro, Superbalita Cagayan de Oro, Davao, Superbalita Davao, Cebu, and Superbalita Cebu. Anad na ang aktres nga si Ellen Adarna nga daghan gyud ang mobatikos niya hilabi na sa iyang mga social media posts. Sa usa ka post ni Ellen sa iyang Instagram account, makita ang aktres nga naka two-piece lang. Diin usa ka follower nga si @NuraKiayub miingon, "Ug ayaw na ayaw ko sa babaeng ito. Parang wala nang hiya ni katiting sa katawan. Hubad dito, hubad doon. My God, nasaan ang nanay mo at tatay mo? Pagsabihan ka man lang." Imbis nga buweltahan kini, ingna na lang kini ni Ellen nga dili magtambay sa iyang Instagram account aron di kini ma-stress. Gihatagan ang aktor nga si Alden Richards sa iyang 80-year-old nga lola og deadline kung kanus-a siya maminyo. Sa interview kang Lola Linda Peralta, niingon siya nga kinahanglang inig 27 years old sa aktor, maminyo na kini kay gusto pa siya makakita sa iyang apo ug time is running out on her. Dugang ni Lola Peralta nga ang gusto niya nga babay alang sa iyang apo usa ka simple nga babae kay sigon niya, yung ganda madaling magpaganda. Sa ngayon, walang pangit na babae, lahat gumaganda eh. Pero yung puso mo at yung mind mo, mahirap baguhin yon. Beauty is only skin deep. Ika nga, pag maligaya ka, nag-glow yung mata mo. Friends, here are the lotto results. Ug gani ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel.
Ako si Jason Doval ug kini ang SunStar Pilipinas.